Naku, bagong-bago pa pala to.
Kahapon.
Naku, kahapon. Wala na tayong ma... Ganito yan, idol. Kahapon lang pala. Paano kayo nag-book agad? Mabilis na yung nakapag-book, ah. Saan ka na semplang, idol?
Diyan sa may Dispolo.
Ah, taga rito ka lang pala eh. Kaya pala eh. Idol, ito, magpapahinog ka muna nito. Magpapahinog ka muna talaga. Biyak yung ano mo eh. Ayan oh, natuklap oh. Pero, wala kang dapat ipag-alala kasi hindi siya malaki ang biyak. Gagaling ka rin. Makakalakad ka rin. Ano mo nga to? Yan mo muna. Ipaliwanag ko lang sa'yo. Kahapon ka lang pa na semplang, fresh na fresh pa yung sugat mo. Ang pinaka the best mo rito, idol, magti-take ka muna ng mga ano, magpa-check up ka para yung mga anti-tetano. Yun ang kailangan mo. Pa-check up ka muna para baka hindi ka mamatay sa pi, sa mga ano, sa tetano ka naman ano, yung dumi. Kailangan yan malinis yung sugat mo. Normal lang yan na magkakaroon ka ng sakit-sakit muna sa katawan. Ah, sakit. Kinabuka. Ngayon yung pinakamasakit talaga, halos hindi mo madiin yan. Normal lang yan. Pero base rito, bagay maganda rin, napakita mo sa akin to. Base rito sa ano mo, ito may tuklap to ng konti, eh no. Pero yan, gagaling din yan, no? Para makita nyo. Nakikita nyo naman, ayan, no? Ayan, no? Kita mo, bangal, no? Siyempre, para mong tinuhod yung simento, eh. Semplang ka, eh, pak. Tapos ito, wala pa tong report dito, ah. Ayan, yung may sugat na malaki na yan, ah. Pero, magkaganon pa man, yung crack na to, bali wala to. three months. Kaso yun nga, minimum three months ka, idol. Minimum three months ka gagaling. Tapos, hanggat maaari maglagay ka muna ng saklay-saklay para hindi mo muna may diin. Kasi itong damage na to, itong damage na to, lalala yan habang dinidiinan mo ng dinidiinan. Okay? Sa pagkakataon ngayon, advice lang muna mapapano sa'yo para hindi ka ma-double damage. Ang pinaka-the best na gagawin mo niyan, magpa-check up ka muna, tapos ipalinis mo yung sugat mo, anti-tetanus, kung ano man yung ano. Tapos yun, sitting pretty ka na muna sa bahay. Lalangis, palagi mo lang lilinisan mo yung sugat mo. Pag gumaling yung sugat mo, unti-unti ka na rin makaka-recover. Itong fracture na to, light fracture lang to. Wala sa sa ano, wala sa pinaka-junction, kaya sabi ko, gagaling ka rin. Wala yung papel.
Kaya pa bukas na.
Okay mo, hindi ka pa pala luma. Wala, ano, idol. Pinaka the best. Linisin mo muna yung mga sugat mo. Tapos, pahinga ka lang muna sa bahay. Lagyan mo ng gasa para hindi sumasabit sa kumot. Tapos, tiis-tiis ka lang muna. Minimum three months ka pagagaling. Okay? For, for now, pag pinitik ko yan, masasaktan lang kita. Wala tayong magagawa dyan. Antayin mo muna. three months, bumalik ka rito. Gagaling ka niyan. Kung may natira man sa loob ng three months, ako nang bahala ron. Kaya-kaya. Pero yan, sa tingin ko naman, hindi ka malala. Kailangan mo lang mag-suffer ng sakit dahil sa natamo mong disgrasya. Okay? Normal na yun. Wala kang dapat ipag-alala. Antay-antay ka lang ng mga panahon. Pag naghilom yan, kasabay na ng tuhod mo. Kung may matira, ako nang bahala. Malapit ka lang naman. Okay? Sige.